Sa ating trip ko to, dinagsa ng mga deboto ang kapistahan ng Obando sa Bulacan. Tampok kasi dito ang fertility dance para sa mga mag-asawang humihiling na mabiyayaan ng anak. Yan ang ulat ni Bernard Ferrer.
Dalawampung taon nang nakikiisa si Jem sa taunang Sayaw sa Obando o Fertility Dance. Pasalamat niya ito matapos mabiyayaan ng trabaho at apat na anak sa kabila ng problema sa matres.
Dahil nga hindi na ako umaasang magkaanak, binigay pa rin sa akin. Siya yung una. Siya yung unang binigay sa akin na biyaya ni Santa Clara ng Obando.
Ngayong labinsyam na taong gulang na si Jiro na naging panata na rin ang pagsayaw sa Obando.
Kaka-battery exam po kasi ako sa next week. So ang wini-wish ko po sana makapasa po ako sa exam.
Daan-daan ding mag-asawa at magkapareha ang matiyagang sumayaw sa gitna ng matinding sikat ng araw. Isa rin si Simrel sa mga maagang nagsimba para ipagpasalamat ang natupad na kahilingan.
Nangarap lang po din po ako maging isang engineer. Ever since po, yun na po talaga yung hinihiling ko. And ngayon po, binigay niya na po.
Pinaniniwala ang bago pa dumating sa bansa ang mga Espanyol na magsimula ang fertility dance na pagkilala rin sa tatlong patron ng Obando na sina San Pascual Bailon, Santa Clara ng Assisi at Nuestra Señora de la Inmaculada Concepcion de Salambao.
Sinisikap namin na ilagay sa isip ng mga tao na ang sayaw sa Obando ay isang sayaw panalangin. Ito ay hindi isang pangkaraniwang street dance lamang.
Tiniyak naman ng lokal na pamahalaan ng Obando na nakalatag ang kanilang security measures para sa mga deboto.
Ay binigyan ho kami ng mga tanod na volunteer, ganun din po ang mga reservists, ang ating mga medic, kompleto po, ang ating mga kapulisan, ang ating mga Bureau of Fire. Talagang pong naka, naka-deploy sila sa mga kanilang lugar.
Tatagal hanggang linggo ang dinarayong Sayaw sa Obando. Bernard Ferrer para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.